Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isang napakalaking balita na siguradong mag-iiwan ng maraming tanong sa isip ng ating mga kababayan na sumusubaybay sa modernization program ng Armed Forces of the Philippines. Ito ay tungkol sa napabalitang pag-hold o pagkaantala ng planong pagbili ng Philippine Air Force ng dalawampung bagong Lockheed Martin F sixteen C D Block seventy seventy-two Viper fighter aircraft mula sa Estados Unidos. Ang balitang ito ay nakumpirma mismo ni Philippine Ambassador to the U S, Jose Manuel Romualdez, at umani ng matinding diskusyon sa defense community hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa ibang bansa. Kaya sa video na ito, babalikan natin ang detalye ng report, aalamin kung ano ang dahilan ng pagkaantala, at susuriin kung ano ang ibig sabihin nito para sa ating pambansang depensa, lalo na sa harap ng patuloy na banta ng China sa West Philippine Sea. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Noong September nine, twenty twenty-five, sa isang ulat na inilabas ng Max Defense P H at kinumpirma rin ng Newsweek, inanunsyo ni Ambassador Romualdez na ang planong pagbili ng dalawampu F sixteen Vipers ay kasalukuyang nakahold. Ang rason, simple pero mabigat, funding issues. Ayon kay Romualdez, "The last I heard, it's been on hold, mainly because of funding." Dagdag pa niya, nasa diskusyon pa rin ang Department of National Defense at ang U S government, pero sa huli, ang tanong ay kung available ba talaga ang pondo. Kung matatandaan, noong April twenty twenty-five, inaprubahan ng U S State Department ang proposed sale ng labing-anim F sixteen C Block seventy seventy-two at apat F sixteen D Block seventy seventy-two aircraft para sa Pilipinas. Kasama dito ang mga systems, support equipment, at technical assistance. Ang kabuuang halaga ng deal, umaabot sa five dollars and fifty-six cents bilyon o halos tatlong daang bilyong piso. Sa unang tingin, parang simple lang ang problema, walang sapat na pondo. Pero ang masakit pakinggan, ayon sa Max Defense P H, kung ikukumpara sa perang nalustay ng Pilipinas sa corruption sa Department of Public Works and Highways, partikular sa flood control projects, higit isang trilyong piso ang nawala. Ibig sabihin, higit doble pa sa halagang kailangan para ma-push through ang F sixteen deal. Nakakagalit isipin na kung hindi sana nalustay ang perang yon, matagal na sanang may bagong multirole fighter jets ang Philippine Air Force na magagamit para protektahan ang ating himpapawid at karagatan.
Pero bago tayo masyadong mawala ng pag-asa, nilinaw din ni Ambassador Romualdez at maging ng Max Defense na kahit nakahold ang deal, hindi ito nangangahulugang tuluyan ng kanselado. Bukas pa rin ang posibilidad na matuloy ito, depende kung makakahanap ng paraan para sa pondo o kung magbibigay ng mas magandang financing scheme ang Amerika. Dito pumapasok ang comparison, Sweden at Italy, sa kanilang offers, nagbigay ng long-term financing options. Ang U S naman, tila hindi ganoon kalawak ang effort para tulungan tayong ma-acquire ang mga jets na ito. Mahalagang tandaan kung bakit inaprubahan ng U S ang pagbebenta ng F sixteen S sa atin. Ang Pilipinas ay isang key ally ng Amerika sa Asia, lalo na pagdating sa pagtutol sa agresyon ng China sa South China Sea. China, gaya ng alam nating lahat, ay matindi ang claim sa halos buong South China Sea, kabilang ang mga parte na malinaw na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, naging mas agresibo ang pushback ng Pilipinas laban sa China. At kapalit nito, ilang beses nang ginamitan ng China ng blockades, ramming incidents, at water cannons ang mga barko ng Philippine Coast Guard at Navy. Noong nakaraang taon nga, ilang sundalo ng Pilipinas ang nasugatan dahil sa ganitong mga insidente. Kaya't napakalinaw na ang intensyon ng U S sa pagbebenta ng F sixteen S ay hindi lang para sa kapakanan ng Pilipinas, kundi para palakasin din ang kanilang sariling posisyon laban sa China sa rehiyon. Tingnan natin ang timing. Noong August twenty twenty-five lamang, muling nagbanta ang China ng consequences matapos ang banggaan ng mga barko sa Second Thomas Shoal. Ang lugar na ito, na nasa loob ng one hundred twenty nautical miles mula Palawan, ay malinaw na parte ng ating maritime zone. Mahigit dalawang dosenang barko ng China ang naispatan doon, kabilang ang Coast Guard at Maritime Militia. Kung tutuusin, malinaw na eskalasyon ito na nagpapakita kung gaano kadelikado ang sitwasyon sa West Philippine Sea. Kung may sapat sana tayong modernong fighter jets kagaya ng F sixteen Viper, mas magiging credible ang deterrence capability ng ating Air Force. Hindi ibig sabihin makikipaggiyera tayo, pero malaking bagay na may kakayahan tayong magpatrolya at protektahan ang ating airspace kung kinakailangan. U S Philippines Mutual Defense Treaty. Huwag din nating kalimutan na mayroong Mutual Defense Treaty ang Pilipinas at Estados Unidos. Ang pagbili ng F sixteen ay hindi lang tungkol sa pagpapalakas ng ating sariling depensa, kundi bahagi rin ng mas malawak na estratehiya ng U S para tiyakin na matatag ang kanilang mga kaalyado laban sa China. Ang sinabi pa nga ng U S State Department nang inaprubahan ang deal, "This proposed sale will support the foreign policy and national security of the United States by helping to improve the security of a strategic partner."
Kung iisipin, parang mas interesado pa ang Amerika na tayong magkaroon ng jets para mapalakas ang kanilang overall position sa rehiyon. Pero kung ganoon, bakit hindi nila maipakita sa financing ang parehong commitment? Ito ang tanong na nagbubukas ng diskusyon. Sinabi rin ni Ambassador Romualdez na sa ngayon, ang Department of National Defense ay nakatuon muna sa other priorities kaysa bumili ng big ticket items tulad ng F sixteen S. Ang ibig sabihin nito, posibleng inuuna ng D N D ang mga mas agarang pangangailangan, maritime assets, coastal defense systems, surveillance equipment, at iba pa. Kung tutuusin, makikita rin na tama ito sa isang banda. Hindi lang fighter jets ang kailangan natin. Kailangan natin ng balance ng air, sea, at land capabilities para tunay na maging credible defense force. So, ano ang ibig sabihin ng pagka-hold ng F sixteen deal? Una, pinapakita nito na talagang limitado pa rin ang kakayahan ng Pilipinas pagdating sa pagpopondo ng malalaking defense projects. Kahit pa may urgency, kung walang pera, wala ring mangyayari. Pangalawa, naglalagay ito ng pressure sa U S na kung seryoso sila sa pagpapatatag ng defense posture ng Pilipinas laban sa China, baka kailangan nilang magbigay ng mas flexible na financing schemes, gaya ng ginagawa ng ibang bansa. At pangatlo, ito ay wake-up call para sa ating gobyerno at mamamayan. Kung talagang seryoso tayo sa depensa, kailangan ng mas malinaw na prioritization at pag-aayos ng budget. Hindi pwedeng patuloy na nauubos ang pondo sa corruption habang ang ating mga sundalo ay umaasa sa luma at limitado na kagamitan. Mga kababayan, malinaw na hindi pa tapos ang laban para sa F sixteen deal. Oo, nakahold ito, pero hindi sarado ang pintuan. Nasa kamay ng ating gobyerno at ng U S kung paano ito uusad. Ang mas malaking tanong, gaano ba talaga kaseryoso ang Pilipinas sa pagtatayo ng isang modern at credible defense force? At gaano rin kaseryoso ang Estados Unidos na tulungan tayong makamit ito, hindi lang sa salita kundi pati sa gawa? Sa dulo, ang usaping ito ay hindi lang tungkol sa jets. Ito ay tungkol sa ating soberanya, ating seguridad, at ang kinabukasan ng mga susunod na henerasyon ng Pilipino. Kaya abangan natin kung ano ang magiging susunod na hakbang sa Multirole Fighter Acquisition Project ng Philippine Air Force. Welcome back to our channel.